Banana. Sarap ng banana, guys. Ano? Bigay sa akin ng aking kapitbahay. Kabait ng aking kapitbahay, guys. Kasi binigyan ako ng tatlong sipi. Tatlong siping banana. Ayan. Ayan. Thank you, thank you sa nagbigay. Sa nagbigay na kapitbahay ko. Sa napakabuti kong kapitbahay. Salamat, salamat. God bless you more. Yeah. Thank you, thank you. Okay.